So ayan, magandang araw, mga Aklanon. So andito ako ngayon sa Barangay Nalook kung saan bibili ng shake. Yan. Dito ako ngayon sa sentro ng Nalook. So bibili ako ng shake. Actually, ibibigay ko lang, hindi ako yung iinom. <laughs> Yan. So pwede na ikaw kung ayan. Ito, ito, ito. Ano? May black pearl. So, may chocolate syrup. Ano? Choconut syrup. Klaro day. So, ayan na. Tapos ito with real mango. Bango ah. Ayan, shake na. Eh, maganda naming ano, pinsan. Wow. Yan, kasi opening ngayon, 35 pesos lang, baka bukas 40 pesos na. <laughs> Naka-promo ngayon. <laughs> So, ayun yung Black Pearl. Ayan. Tapos, ibubuhos na yung, ano, yung shake. Wow. So, ayan, lagyan ng, ayan, yung masarap na grahams. Yan. So, dagdagan ulit. Yan. Ayan, lagyan ulit ng grahams. Yung isa naman, cookies and cream. Yan. Tapos yung isa naman is cheesecake. Yan. So, yan. 35 pesos lang yan. Dito sa Nalook, sa sentro. Tapos, ayan, klaro, uli pa yung chocolate syrup na ilalagay. Yan.
Actually, ano, puro tingin lang ako nito. Ako yung bumili, pero hindi ako makatikim nito kasi bibigay ko lang. <laughs> Wow. Yan o. So, lalagyan ng secret. Ayan, lalagyan ng konting condensed milk. Wow. So, ayan, kung mapadaan kayo dito sa, ano, Barangay Nalook, sa sentro, o, i-try nyo to, yung shake, lalo na pag mainit yung panahon, sobrang sarap. Yan. Nilagyan ulit ng mango. Wow. Ayan. Imbes pansit yung bibilhin ko dito, eh, ayun. Nag-shake <laughs> ako. Babalik na ako ulit mamaya. Yan, ready na. So, bibigay ko na kay mama, kay kapatid ko at sa yaya namin. <laughs> De, joke lang. Ayan. So, ilang kilo to ko, ate? <laughs>
Kilo, 1 kilo na ata.
So, ayan, with straw pa. Yan. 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 Okay, salamat sa ulitin. <laughs> Ayan si Mimito. <laughs> See ya. Thank you, ah. Bye-bye.